Nagtitiis pa rin ang daan-daang hindi dokumentado o undocumented overseas Filipino workers OFW. At yan ay sa gilid ng gusali ng konsulado ng Pilipinas sa lungsod ng Jeddah sa Saudi Arabia. Kasama nilang nagtitiis doon ang kani-kanilang mga anak at kabilang doon sa mga bata ang isang buwang sanggol. Nakatutok si Lei Alviz.
3 linggo ng mistulang tent city ang gilid ng konsulado ng Pilipinas sa Jeddah, Saudi Arabia. Ang init tinitiis maging ng mga batang anak ng mga undocumented OFW. Tulad ng isang Pinay na kalong-kalong ang kanyang isang buwang sanggol. Balot ng alikabok ang kanyang mga paa, maging ang isa pang anak niyang batang babae.
Gusto ko lang po sana na humingi po sa mahal na presidente na tulungan po kami lahat ng may mga anak dito sa Jeddah na makauwi po kami lahat.
Meron naman daw silang mga kakilala na maaaring matuluyan sa gabi, pero kailangan daw nilang magtiyaga sa gilid ng konsulado tuwing araw. Para sakali raw na may dumating na bus ng Saudi Immigration, makasakay ang mga katulad nilang undocumented at mapadeport ng libre.
Sabi nila pag may damputan na wala ka dito, ibibigay po sa iba yung ticket na yung para sa'yo.
Nakakita naman daw ang konsulado ng pansamantalang matitirhan ng mga nagtitent na mga Pilipino. 7 kilometro daw ang layo nito sa konsulado.
Uunahin muna natin siguro yung mga sanggol, yung mga lalo na yung mga liliit pa, at yung mga nanay. Mukhang atubili ho silang tanggapin yung aming offer na lumipat muna sila doon.
Bagaman nais ng Department of Foreign Affairs na mapabilis ang pag-uwi ng mga Pilipino, kailangan daw sumunod sa batas ng Saudi Arabia.
We have to get a no objection certificate. We will have to pay the fines unless all these are waived. And those who have criminal cases or debts will also have to be settled before they can be repatriated.
Paglilinaw rin ng konsulado sa Jeddah, kailangan munang magpakita ang mga OFW ng no objection certificate mula sa kani-kanilang mga employer o clearance mula sa immigration bago ibalik ng konsulado ang kanilang mga pasaporte. Dumagsa kasi ang ilang undocumented OFW sa pag-aakalang pwede na nilang kunin ito. Lei Alviz, nakatutok, 24 Oras.